Ngayong araw guys ay samahan nyo na naman kami ulit mag food trip at nagluto nga lang din pala kami dito ng adobong papaya at nilagyan na naman natin yan ng maraming sili. Ay talagang pagpapawisan na naman tayo nito ulit habang kumakain. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya maaga pa nga lang din pala guys ay nanguha na nga rin pala kami ng mapud trip namin ngayong araw. Bali dalawa nga lang din pala muna kami ngayon kasi yung iba ay busy pa. Ayaw ba naman makuha sa maliit na panungkit itong hagdan, imposibleng hindi ka pa matanggal niyan. Dahil wala nga kaming naisip ngayong araw na mapud trip kaya itong papaya na lang yung natripingan namin. Kaya pagkatapos namin nanguha ng papaya ay di talaga pwede mawala itong sili. Kasi ito ba naman yung pampagana sa kain namin, kaso nga lang pagpapawisan ka talaga. At sa ilang minuto nga lang din pala guys ay ganito na nga rin pala karami yung nakuha namin. Ay iwan ko ba kung di pa ba aanghang yan. Pinagtulungan na nga rin pala namin dito balatan yung papaya. Maganda kasi yung magtulungan para mabilis matapos yung trabaho ba. Pagkatapos naming mabalatan ay hiniwa nga lang din pala natin sa gitna kasi kuhanin muna natin itong buto. At limang pirasong papaya nga rin pala yung lutuin namin ngayong araw guys. Kaya tamang kuha nga lang din pala tayo dito sa buto ng papaya. Pagkatapos nga pala natin makuhaan ng buto ay gayatin nga lang din pala natin sa ganyan kalalaki ay all goods na nga rin pala yan.
Lapit na mahinog guys.
Nung nagayat na nga rin pala natin lahat guys ay ganito na nga rin pala karami. Binuburan nga lang din pala yan natin ng asin at atin nga lang din pala yung nilamas para mabawas-bawasan din kunti yung lasa at mabilis nga lang din palang lumambot ba. At sunod naman tayo dito magayat ng rekado. Yung gamit na rekado nga lang din pala natin dito ay itong bawang at yung mga nakuha nating sili kanina.
Ito bitaw ikahang kayo gitu.
Kaya pagkatapos nga natin nahiwa yung mga rekado guys ay sunod na nga rin pala natin pinaapoy dito yung mga panggatong. At nung umapoy na nga ay nagsalang na nga rin pala tayo dito ng kawali at naglagay na nga rin pala tayo dito ng mantika para makapagsimula na nga rin pala tayong magisa. At tingnan nyo naman kung gaano kalakas umapoy yung kawayan guys, kunting panggatong pangalang din pala yung nilagay natin dyan. Lalo na siguro pagdamihan pa natin ay siguradong aabot sa bubong yung apoy niyan. Kaya tamang gisa-gisa nga lang din pala tayo dito sa bawang at sili. Maganda kasi isabay sa paggisa itong sili para mas lalo pang lalabas yung anghang niya ba. At sunod na nga rin pala nating nilagay itong mga papaya tapos na nga rin pala nating mahugasan yan guys. Kaya tamang gisa-gisa nga lang din pala saglit. At sunod nga lang din at sunod na rin tayo naglagay dito ng toyo at tubig kasi atin muna yung pakuluan yung papaya. Siyempre takpan nga lang din pala natin sa ilang minuto. At after ilang minutes nga lang din pala guys ay binuksan na nga rin pala natin ito ulit kasi lagyan nga lang din pala natin ng kunting suka para balanse yung lasa ba. At takpan na naman natin ulit at pakuluan naman natin ulit ng ilang minuto. At sa ilang minuto nga lang sa tingin ko ay malambot na nga rin pala itong papaya kaya binuksan na nga rin pala natin at sunod na nga rin pala tayo dito naglagay ng Magic Sarap at oyster sauce. Kaya tamang halo-halo na nga lang din pala saglit ay all goods na nga rin pala yan. Syempre hindi pwedeng hindi natin patikman yan sa kasama natin.
All goods na?
Ito na. Huwag kapayas.
<laughs>
Kaya nilatag na nga rin pala natin yung bahaw na kanin dito sa dahon ng saging. At sunod na nga rin pala nating nilatag itong inadobo nating papaya. Talagang bungkag na naman yung bahaw nito. Kaya sabayan nyo na nga rin pala kaming kumain dito guys.
Wa pa ka kuan na.
Kaya hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to ay maraming salamat palagi sa panonood nyo.